Init. So, naglalagitik. eleven thirty ng umaga mga idol. Init. Ayan po ang himpapawid, oh. Langitan. Paligid ng bahay. Grabe init talaga. Shout out nga pala kay Idol Chari Cooking. Thank you, Idol. Nasa Bacolod ka pala ngayon. And shout out nga pala kay uh, Ma'am Filipina Music Lover, kay Sid Edward uh, Benes, at kay Remy Mix Vlog. Kay Ate Lisa Mix Vlog, kumusta na madam? Eto, init, hindi ako lumabas. So, ingat-ingat po tayo mga idol. Hanggang dito na lang po ang video ko. Bye-bye.